Hi! Ako'y nabigyan ng balinghoy. Ha, tawag din eh. Balinghoy. Aking ipapasuman sa aking inahin. Samahan niyo nga ako. Awo! Ano, way? Balita ko na daw hindi pwedeng ilabon eh. Hindi na sumanin. Suman na kayo.
Bukas na.
Bukas na. Ay, oh. Oh, sumanin na rin. Are ay, ang pag kayo nakagawa ng pagpalagay na 10, ang akin ay 7.
Meron din aking makipasariya.
Oh, ha? Patingin? Ang inyo ay isa ha.
Marami sa akin.
Di akin tatlo lang, ang akin pito.
Oo.
Nasa patingin na inyo. Yan, wa, mamaya ka manood. Ano sa pinapatulog yan?
Aray, pinaputol na niyog.
Putol na niyog.
Pagsalakay. Hindi tao pala din eh.
Ano yan?
Oh, tara mo, pagsalakay. Oh.
Oh, di ang akin nga ay pito. Ang inyo tatlo lang ha. Pag kayo nagsuman.
Ay, madaya ka man. Ako pa nagawa, akin pa asukal, akin pa niyog. Kainaman.
Sa kayo kukuha ng niyog, di naman niyog
Ay, niyog, niyog doon sa harapan, kahit siya'y magulang na.
Sa kapitbahay lang naman yun.
Oo,
Oh, ay! Oh. Akin ay pito ha, ang kanya ay ano, tatlo lang. <laughs> Salamat doon sa nagbigay ng ano, ng balinghoy. Meron na kaming susumanin bukas. Naghanap. Ikaw, meron ka?
Wala. Tagakain.
Ano? Ang asukal. Parang bulok na. Tao po. Yun, may tao.
Tao po.
Bisa ko sino natawag, di din sa harap.
Pasok ko, ano yan?
Ari po. Oh.
Nagpapabalat yan. Bah! Wala si Yari na. Asa na?
Ang gayaan, aba?
May suman pa.
Sarap
Ay, mainit. Hala. Ay, tatsulok pa. Ano nga ang tawag din eh?
Di, triangle, tas sulok eh. Triangle.
Teka lang, bibilangin ko. Sa usapan namin, 10 ang akin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Oh.
Oh, di 10. Ilan ang inyo?
10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, isa 10. Meron pilang lula?
Nagdagdag pa ng dalawa.
Oh, Diyos.
Ah, ilan ang inyo? Tikman natin.
Bega bubukasin pa, ngayon natin kainin.
Yan, natatanggal ang kanya. Ay, natikman na ninyo.
Sobrang katakawan, nagagalit na.
Sa kape. Pinamaylin ay 15. Ah, doon pala, 15.
Sarap. Tamis. Ay, suman.
Oh, ubos na.
Ubos na, inang. Suman galing kay Maring Kat at suman na ginawa ng nanay ko. O, di ka. <laughs> At kapeng barako.